Mas?
Pupuntahan namin ang Kokiya. Yeah, let's go.
Hello guys! Welcome vlog for today! Nandito kami sa Hitachinaka Park. May pupuntahan kami magandang flower dito guys, kaya sundan ako. Nakabili na kami ng ticket papasok sa loob guys. Kaya let's go! Samahan niyo ako. Samahan niyo kami sa aming paglalakbay. Hindi ba kayo nagutom? Ito yung puntahan namin guys, the guide map. Oh, 'di ba ang lawak talaga ng ano, ang lawak ng place. Tapos napakaganda yung bulaklak. Ayan, ayan, ito yung puntahan namin, ito yung puntahan namin. Ito kasi tapos na. Ayan, ito tapos na tong ano, for the month of July pa ito eh. Ito yung for the month of this month, October. Ay, sana all. Pero kami magbabayad. Siya ang bibili, pero kami magbabayad. Ano yan? Dapat pala libre, no? Di ba? Dapat libre. Mo ko ano, napakaganda yung kulay. Ayan, oh. Kala mo ano, no? Green, green grass. Hindi pala green, green grass of hope. Blue, blue, blue grass of hope. Lawak ng Hitachi Park. Ayan yung mga flag-flag na maliliit. Pwede ka mag-golf dyan. Pwede ka mag-golf dyan. Ang lawak talaga. Ay! Sana all. Oh, napakaganda ang paligid. Huminga ng malalim. Inhale, exhale. Para maganda ang ating pakiramdam. Ah! <laughs> Hanggang haka na lang. Ha! Ito guys, dinadayo talaga dito kasi ang dami kasing bulaklak pag ganitong season. Tignan mo naman ang daming tao ayun, naglalakad, papunta na kami doon sa bulaklak. Makikita niyo mamaya guys, I'm excited! Oh, napakaganda. Ay, oh, pwede kang magdala ng baon dito. At saka, uupo-upo dyan sa may tent. <laughs> Ay! Yung mga nagpupunta dito guys, mga tigol age. Tigol age na. <laughs> Pero hindi pa naman siguro ako umabot sa ganyan. <laughs> Papunta pa lang. Siguro wala silang magawa sa buhay nila. Gusto na nila na mag-explore ng mag-explore. Kahit gusto nilang pumunta sa ibang lugar. Kaya tingnan nyo naman, wala kang nakikitang batang naglalakad-lakad talaga <laughs> dito. Ganon talaga yon. Pero hindi pa naman siguro umabot ako sa ganun. Papunta pa lang, kaya baby senior ako. Charot. <laughs> Welcome to Hitachi Flower. Nandito na kami, nag-umpisa na ang aming, nandito na kami sa gusto naming pupuntahan. Sabayan niyo ako guys, ang daming tao ayun sa taas. O tingnan niyo yung mga bulaklak, ang dami talaga, ang gaganda. Pulang-pula na talaga siya, parang pisngi kong namumula-mula. Parang di na tanong ano. O, tingnan niyo naman guys, ang gaganda ng view. Napakaganda. Bawal kasi pakita tong ano. Magkano ano, ikaw nang, ah.
Yan, alis na kami.
Aalis na kami. Now. Ang ganda ng flower. Wow! Magmuni-muni na lang ako dito. Ano nangyari sa'yo, Isa?
Nandito kami sa Hitachi Seaside Park.
Nagutom ka, no? <laughs> Oh, extra, extra. Kawawa naman. Maganda pa naman ang ating yaya. <laughs> Now. Ang ganda ng flower. Wow! Magmuni-muni na lang ako dito. Ano nangyari sa'yo, Isa? Nagutom ka, no? <laughs> Oh, extra, extra. Kawawa naman. Maganda pa naman ang ating yaya. <laughs> Oh, kailangan talaga maghalo-halo ka dyan. Hello! Di ba? Ang ganda. Akala mo ano, oh, sitting parang ano, parang nakaka-express, nakakaganda ng feelings. Hello, bye! How are you? O, di ba? Kunwari, yun lang ang English na alam ko. <laughs> Hello, bye! How are you? Akala ko ba ate isang oras ang ikot? Parang ano lang eh, wala pang 30 minutes ah. Nandito na tayo.
Ay, malayo pala talaga. Kasi dito pala tayo pumasok yung sa ano, sa yung pagpasok natin sa entrance, di ba? Ay! Ay, paminsan-minsan naman ganito ang aking buhay. Buhay Reyna, charot. <laughs> Paminsan-minsan naman, hindi ako magiging driver ngayon.
Mamaya driver ka na.
Ako ang sumasakay, o, di ba? Sana all, o, di ba? Parang free ako sa lahat. <laughs> Sabay ganun. Free ako sa lahat kasi hindi ako nagda-drive ngayon. Ako ang dinadrivean. Wow!
Perfect sana kung may biko.
Sana all. Ay.
May eco bag pa naman ako. May eco bag pa naman ako dala. Kala ko madadala ko yung biko at saka biko.
<laughs> Oo nga, balak ko talaga magluto sana ako ng biko kahapon sa kabiyon. Ay, I'm sorry talaga, Diyos ko. Tapos ang naluto ko lang itlog nilaga, nandun pa naiwan. <laughs> Mapagod ka talaga.
Hindi mo siya maikot.
Oo, hindi mo sila maikot ng isang araw talaga rito. Mapapagod ka lang. Kaya kailangan sumakay ka ng many train. Oo, di ba? Tingnan mo naman, oh.
Tapos maliligaw-ligaw ka pa.
Pwede kang oo, maligaw-ligaw ka pa. Pwede ka naman mag-rent ng bicycle. O yan, papasok na naman daw tayo doon at iikot doon sa kabila at doon nalalabas sa mga flower. Parang nanghihina ako. Naisip ko yung biko. Saka bihon. Kahit biko malang bihon, wala nang adobo sana. Siguro ano lang to. Gutom. Hindi gutom. Parang gusto talagang kumain. Hindi gutom, pero hindi talaga kumain. Kasi hindi ako nakaluto ng sarap talaga ng biko kumain. Yung port pala ng ano. Oo nga, ayan oh.
Hitachi Seaside Park.
Hitachi Seaside Park.
Ayun ang Seaside Park, eh.
Oo, kaya nga pala seaside. Ay, kaya pala sila bumababa doon dito na sila naglalakad-lakad, oh.
Gusto mo, gawin natin mountain side.
No?
Palitan natin.
Dito pala, oh, kaya pala yung iba bumababa na dito na sila, ano, oh. Oh, pwede ka palang bumaba rito. Ayan, sasakay sila, oh.
Sand garden. May sand garden din dyan.
Ang lawak talaga, oh. Ang lawak, no?
Ayun na tayo.
Ah, dito, dito, dito.
Ang ganda ng bulaklak. Parang ako, magandang dilag. <laughs> O, tingnan niyo naman ang ganda ng bulaklak. Ay, my goodness. Ah, napakaganda talaga. Ay, tingnan niyo naman doon sa taas. Napakaganda talaga ang view. Tapos sasabihin ko, "Magandang dilag." Wala akong pakialam basta sumayaw. Tarararararang, tarararararang. O, di ba? Ang ganda talaga ng view. My goodness. Ay, naku, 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 naku. O, tingnan niyo naman, parang ano ba dito ba? <laughs> Ano gusto ko maglalaro? Parang iniisip na nagdadrama ako na may forever ako. May forever, forever, where are you forever? Forever, forever. <laughs> Oh, buti pa yung dalawa. Buti pa yung dalawa. May mga ano, wag mo ano yung mukha niyan. Baka bawal yan.